Mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa araw na ito. Gusto ng mga anghel na malaman mo na, sa wakas, ang katotohanan palagi mong dala sa puso ay kinikilala. Sa buong iyong paglalakbay, ipinakita mo ang isang matalas na intuwisyon, malalim na karunungan at likas na karisma na pumukaw sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong kabutihan at pagiging mapagbigay ay palaging nariyan, at ang mahinahong paraan ng iyong pagharap sa mga hamon ay nagpakita ng iyong katatagan at panloob na kagandahan. Gayunpaman, ang partikular na taong ito ay nagpasya na hayaang ang kayabangan at pagkamakasarili ay lumikha ng hadlang sa pagitan ninyo, na pumipigil sa kanya na aminin na tama ka mula sa simula at kilalanin ang halaga na palaging nariyan sa iyo. Nagpakain siya sa isang pakiramdam na paghihirap, gamit ang iyong mga pagtatangkang pasayahin siya bilang isang paraan upang palakasin ang kanyang sariling ego. Kahit na nag-alok ng taos pusong at walang kondisyong pag-ibig, napagtanto mo na kinakailangan ang pagtatakda ng malusog na mga hangganan. Sa halip na payagan ang iyong sarili na mahuli sa mga laro ng pagkamakasarili, nagpasya kang protektahan ang iyong kapayapaan at dignidad. Ang pagpili na ito ay makapangyarihan dahil ang paggalang sa sarili ay isang senyales ng emosyonal na pagkahinog at isang susi upang makaakit ng mga bagay na talagang nararapat. Paalala ng mga arkanghel na sa anumang relasyon, maging ito man ay pag-ibig o pamilya, ang labis na kayabangan at patuloy na pangangailangan ng pagkasuperior ay nagiging sanhi ng pagkapagod ng mga ugnayan. Ang mga tunay na koneksyon ay dapat na suportado ng pagiging totoo, hindi ng mga hidwaan na ego. Sa iyong pagtindig at pagtanggi na humabol, nagpadala ka ng isang malinaw na mensahe: ang tunay na pag-ibig ay hindi hinihing. Ang taong dati ay pinapayagan ng kayabangan na mangibabaw ay ngayon ay malalim na nagmumini-mini tungkol sa kanyang mga pag-ugal. Ang iyong paglayo at ang mga hangganang itinakda mo ay nagsilbing salamin na nagpapakita kung gaano siya nawawalan sa hindi pagpapahalaga sa pag-ibig na palagi mong inaalok. Sa isang mas magaan na puso at malaya mula sa pagkamakasarili, siya ay handang muling lumapit sa pagkakataong ito na may bagong pananaw. Ang kagustuhang lampasan ang mga panloob na hadlang at kilalanin ang kanyang halaga ay lumalaki araw-araw. Maghanda, dahil ang taong dati ay tumatangging sumuko ay malapit nang sorpresahin ka ng mga taos pusong kilos ng pag-ibig at pag-aalaga. Ang himalang iyong inaasahan ay nagiging totoo. Hindi na kinakailangan na magpilit o magmakaawa, ang pag-ibig na nararapat sa iyo ay darating ng natural at masagana, nagdadala ng isang malalim na kagalakan na pumupuno sa kaluluwa. Payagan mo maramdaman ang kaligayahang ito at tanggapin na may pasasalamat ang mga biyayang papalapit. Sa oras na ang taong ito ay tuluyan na mawawalan ng kayabangan at susuko sa tunay na pag-ibig, handa ka na mamuhay sa isang bagong yugto, puno ng pagkakaisa at pagiging mapagbigay. Magtiwala sa mga anghel at ipahayag na may pananampalataya. Ang aking tao ay nag-aalis ng kayabangan para sa akin at nagmamahal sa akin ng labis. Salamat mga anghel, salamat, salamat. Ang pahayag na ito ay isang paraan ng pag-alin sa mga positibong enerhiya ng uniberso na nagbubukas ng daan para sa tunay na pag-ibig na umusbong ng walang hadlang. Dumating ng iyong oras. Ang kaligayahan ay kumakatok sa iyong pintuan, naghihintay lamang na buksan mo ang iyong puso upang ito ay matanggap. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Umaasa akong nagustuhan. Magkikita tayo sa susunod na video.